Ang Ministry of Basic, Higher and Technical Education naman dun sa Bangsamoro Autonomous Region nabulabog sa pagpasok po ng mga men in uniform. Ang Philippine National Police nilinaw na hindi daw po ito banta sa seguridad doon sa lugar. Kaugnay niyan, may nakalap pang report ang Star FM Cotabato.
Nabulabog ang mga empleyado ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education o MBHTE-BARMM matapos makita ang maraming men in uniform na nasa kanilang tanggapan. Sa mga larawang kumalat sa social media, makikita ang mga otoridad dala-dala ang isang itim na plastic box mula sa ahensya. Pero paglilinaw ng PNP sa eksklusibong panayam ng Star FM Cotabato kay Police Lieutenant Rochelle Evangelista, tagapagsalita ng Cotabato City Police Office, ang naturang kahon ay naglalaman lamang ng mga mahahalagang dokumento na dinala sa Tactical Operations Group 12 sa Awang Airport. Bahagi raw ito ng regular na operasyon ng Commission on Audit o COA at walang kinalaman sa anumang banta sa seguridad.
Nagbigay ng letter ang Commission on Audit sa ating mga security force requesting for ano lang, for police security, yung provide security assistance lang.
Kaugnay nito, nakatakda nang simulan ng COA ang special audit sa umano'y anomalya sa pondo ng MBHTE na umaabot sa 2 bilyong piso. Ayon kay Minister Mohagher Iqbal, bukas ang kanilang tanggapan sa imbestigasyon para mailabas ang katotohanan. At mula sa Cotabato City, ako si Bombo Sai Olis, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.